Husgahan mo ako. Sige, gawin mo lang kung ano ang kailangan mong paghusga sa akin at kung ano yung iniisip mo na talagang totoo ay sabihin mo. I-comment mo, i-react mo, sabihin mo talaga kung ano yung nasa pinaka saloobin mo, sa pinaka kaibuturan ng pagkalalang mo bilang tao. Magpakatotoo ka, sabihin mo lang kahit ano yan, mabuti or masama, ipalabas mo lang. Naniniwala ako sa tinatawag nga na free speech, mga kapatid. Kaya nga kapag mapapansin nyo ay hindi ako nagdi-delete ng mga comment ng mga tao sa mga comment box. Dati, nagdi-delete ako ng comments at nagbablock ng mga tao kapag nakikipag-away sila sa isa't isa. Pero naisip ko na mas maganda siguro ay hindi ko i-baby nga yung mga tao na naniniwala sa akin at hayaan ko na mag-atakehan ang isa't isa kasi yun naman talaga yung paghuhusga na natural para sa mga tao kasi yun talaga yung nasa isip nila. So bakit natin pipigilan yung ganyan, di ba? Kaya makikita nyo na kahit ang mga tao ay sinasabi na bobo ako or marami silang mga puna sa mga sinasabi ko ay niwe-welcome ko yan. Ang iba, wala lang talaga silang alam. Ang iba, meron namang punto ang sinasabi nila. Ang iba ay hanggang doon lang talaga ang pangunawa nila at sinarado nila ang kanilang mga isip para sa ibang pananaw. Tapos yung iba, wala lang talagang spiritual na karanasan. Ang iba naman ay gustong matuto. Ang iba naman ay gusto matuto pero natatakot. Marami talagang iba't ibang mga flavors, kumbaga, ng mga tao na makikita natin. At mangyayari lang ang lahat ng mga interesanteng yan kapag hahayaan natin at bibigyan natin ng kalayaan ang mga tao sa tinatawag nga nating free speech. At ibig sabihin ng free speech ay free para maghusga ang mga tao. Free para magtanong, free para umunawa, pero free din ang paghusga, kaya nga ay pwedeng magsabi ng kahit ano ang mga tao. Siyempre, kung husgahan ng isang tao ang isa pang tao, ay pwede ring maghusga ng kabilaan, kumbaga yung sunod naman ay manghuhusga sa kanya. Pero mapapansin nyo, kahit na hinuhusgahan ako, ay hindi naman ako obligado na makipag-usap sa mga tao na nanghuhusga sa akin. Hayaan ko lang dyan, tapos halimbawa ay maraming magsusuporta doon sa paghuhusga sa akin, ibig sabihin, at least naging magkaibigan yung mga tao na yan dahil nga ay pareho nila akong kinamumuhian. Diba? Kumbaga, okay, congrats na kayo ay magkakaibigan dahil pareho pala kayong naggagalit or nang pupuna sa akin. Meron ding mga tao na nagugustuhan ang mga sinasabi ko, kaya nga ay nabubuo yung mga tinatawag na fan club or yung mga tao nga na may parehong pag-iisip or hindi man exactly na pareho talaga pero may mga pagkakatugma. Nakadepende naman talaga sa tao kung gaano niya tatanggapin o tatanggihan ang isang ideya. Sinasabi nga na tanda ng isang edukadong isipan, ang pwede mong pag-isipan ang isang ideya na hindi mo tinatanggap at hindi mo rin tinatanggihan, pero tinitingnan mo lang muna kung okay ba yung idea na yon o hindi. Mas maganda talaga na lahat tayo ay may pagka-open or pagkabukas nga ang ating mga isipan sa mga bagong ideya kasi hindi natin alam kung meron tayong mga pwedeng i-upgrade doon sa ating mga isipan. Para sa sarili ko ay palagi akong bukas sa isipan ko Pero hindi ako nagtatanggap lang basta kung alam kong hindi naman advanced yung tao na papakinggan kong yon. Ako din ay nagbubukas sa aking isipan, pero ang mga tinatanggapan ko lang talaga ng kaalaman ay hindi kadalasan nga mga tao, kundi mga engkanto, mga anghel, mga santos, mga mas mataas na nilalang kesa sa atin at syempre ang Diyos. At kaya natin gawin yan dahil nga merong paraan para sa direktang spiritual na karanasan. At ito na yung mga tinuturo ko nga katulad ng free third eye meditation at yung paano managinip. At ibabahagi ko lang at magpapakatotoo ko dito at hindi ako magpipigil para nga ay welcome ang lahat ng mga tao para husgahan ako. Husgahan nyo kung tama o mali, mabuti o masama, walang problema. Ibig sabihin ay nag-iisip kayo para sa sarili nyo. Pero wag lang kayong makikiayon doon sa mga sinasabi ng ibang tao dahil nga may mga nagsabi niyan or hindi kaya maraming nag-iisip din ng parehong paraan na yan. Huwag lang kayo makikiayon dahil lang sa ganyan. Dapat ay kayo ang mismong magdesisyon sa kung ano ang iisipin nyo para sa sarili nyo, para yung husga na yon ay merong paninindigan, may ugat sa katotohanan sa kung ano ang sarili mong karanasan. Ang mahirap sa mga tao sa ngayong panahon dahil nga ay kulang sa direktang spiritual na karanasan ay hindi pwedeng makagawa ng sariling desisyon or paghusga dahil nga ay wala silang basihan. Ang basihan ng karamihan sa mga tao ngayon ay nagbasa sila sa mga sagradong libro pero hindi naman nila alam kung totoo ba talaga yung binabasa nila o hindi. Tinanggap lang nila dahil may nagsabi or maraming nagsabi or may isang tao na nakasutana na nagsabi na totoo yan. Tapos matagal na yung simbahan, malaki sila. Hindi porke na ganyan ang mga makikita natin na papaniwalaan na lang basta natin ang isang bagay. Dapat ay imbestigahan talaga natin para sa sarili natin para makahusga tayo ng tama. Huwag tayo huhusga sa base na lahat kasi ay ganun din ang iniisip. Mag-isip tayo para sa sarili natin para talagang nakaugat sa katotohanan. Dumanas tayo ng mas maraming mga bagay para sa sarili natin, lalo na sa spiritual, para mas marami tayong pagkukunan sa ating mga pag-iisip at pagdedesisyon para yung husga natin ay may bigat. Hindi lang yung naghusga tayo dahil ayaw natin makinig sa bagong pananaw. Marami kasi mga ganyan na makitid yung utak nila na hindi nila kayang makaalam ng bagong mga pananaw bukod sa kung ano yung nalalaman nila. Na kung ano yung sinabi na ito yung paniwalaan mo mula sa kabataan mo hanggang mamatay ka, sarado na sila sa ganon at hindi sila willing na maka-experience nga ng mga bagong kaalaman. May mga ganyang tao at sigurado ako na may mga tao na manunood nitong video na ito na ganyan nga ang iniisip nila. Pero ganun pa rin, okay lang, welcome, maghusga kayo. Pero ang paghusga nyo, sana ay nanggagaling talaga yan sa sarili nyong karanasan. Kasi alam nyo, nakakatakot kasi para sa mga tao tanggapin na hindi nila alam ang isang bagay. Tapos ako kasi, ang ginagawa ko rito ay binabaklas natin yung mga pundasyon ng mga tao na ganyan na hindi naman nakasalig talaga sa sarili nilang karanasan, kundi sa sabi-sabi nga.
Alam nyo, yung religion or yung mga libro, sabi-sabi pa rin yan ng ibang tao, pero hindi mo mismo naranasan. Kaya ang sinasabi ko dito, direktang danasin mo kung ano ang spiritual na katotohanan bago ka maghusga sa akin or sa kahit sinong spiritual na teacher para may basehan talaga yung sinasabi mo. Kasi kung hindi, lahat ng mga nakikita ko na wala naman talaga, hindi nakaugat sa karanasan, walang kwenta yung paghuhusga sa akin eh. Kung sa gayon, hindi ako natatakot. Husgahan niyo ako. Sige, kahit ilang libong beses niyo ako husgahan, wala akong pake. Walang problema yan. Kasi ang Diyos lang talaga ang makakahusga sa akin. Kasi siya lang ang nakakakilala sa akin eh. May mga tao nga na makikilala ako dahil mas malapit sila or mas madalas nila ako makikita, pero hindi pa rin magiging buo ang paghusga nila para sa akin. Kasi marami din ako na saloobin na hindi nila lahat nakikita. Lalo na yung mga kapwa-tao ha. Yung halimbawa, yung mga engkanto na nakakabasa ng mga isip, mas malawak pa or mas mabigat pa yung magiging paghusga nila, pero hindi pa rin kasing bigat ng paghusga ng Panginoon Diyos. Kaya isa lang din itong mensahe para sa lahat bilang inspirasyon na huwag tayong matakot sa paghusga ng kapwa nating tao dahil nga ay kulang din sila sa kaalaman. Ako ay inaamin ko, hindi ko nga alam ang lahat ng mga bagay, pero dahil nga sa ginagabayan ako ng Diyos, ng mga anghel, mga puting engkanto, at dahan-dahan kung ano yung sinasabi nilang mensahe sa akin ay sinasabi, binabahagi ko rin sa inyo. Kaya meron akong confidence or paninindigan sa sarili ko. Gayunpaman, mga kapatid, nasa sa inyo talaga kung ano ang iisipin ninyo. At hindi ko kayo kukontrolin sa kung ano ang dapat nyong isipin kasi nga ay meron tayong free speech. Husgahan nyo ako, walang problema. Pero sana bago tayo maghusga ay mag-imbestiga muna tayo ng mabuti. Huwag din tayo matakot sa paghusga ng ibang mga tao. Magpakatotoo tayo at kusang lalapit ang mga tao sa atin, yung mga sasang-ayon, magiging mga kaibigan natin, yung mga magagalit sa atin ay magiging kaaway natin. Pero ibig sabihin nga ay nanindigan ka kasi may kaaway ka eh. Tapos may mga tao na hindi naman sasang-ayon talaga, hindi naman tatanggi, pero makikinig, uunawa din, at baka may matutunan din sila sa atin. Sige mga kapatid, kahit sino ay welcome maghusga, pero ang paghusga lang ng Diyos ang pinaka mabigat para sa akin. Maraming salamat po mga kapatid at God bless.